So hi guys, ngayon welcome sa ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ito na yung part 2. Kasi yung part 1 guys, yun yung ano, yun nandun tayo sa may kabila. Ayun guys, oh. Yun nandun tayo sa may kabila na part ng garden. Doon, oh. Yung mga namumulaklak. Ngayon guys, ito yung part 2. Dito tayo sa kabilang pwesto naman, ayan. Kasi dito guys, dito yung mga maliliit lang natin na grafted, yung mga naka-plant box. Ayan. Isa-isay natin sila. Ngayon guys, ang cameraman kasi tita. Ayan. Kasi tita ay magbibideo nitong mga to. Lapit mo ta, para makita nila. Sige, lapit mo. Ayan. Kasi mas gusto nila pag yung mga malapit, mas mabagal ang video. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda ng ano nito guys, fire opal, flame opal, golden jackpot. Tapos meron pang yellow dito. Ito guys, itong parang ano, parang maroon. Ano to yung ano, yung ano pong opal to? Kalimutan ko na.
Magkaiba sila.
Oh, magkaiba nga sila. Sige ta, magsalita ka. Nahiya kasi si tita ko guys magsalita. Aray ko. <laughs> Ah, ano na to, purple na to? Ay, hindi to purple. Ah, nakalimutan ko na, parang maroon. Sorry guys. <laughs> Hindi na ako pamilyar sa mga pangalan nila. <laughs> Tapos meron lemon yellow dito. Ayan, pakita mo. Makikita ba? Ayan. Hindi pa siya ganun kakapal kaya yung bulaklak niya is ganun pa lang kakonti. First bloom pa lang kasi nila to. Pag second bloom, mas marami yan sigurado. Ayan. Kasi ito pa guys, oh. Paumpisa pala magbulaklak yung mga ano natin. Ito Brisa Red. Ito yung purple opal. Yung kanina yung red na yun, nakalimutan ko na kung anong ano yun. Yung parang maroon. Tapos fire opal. Tapos meron tayong Hawaii violet dito. Salmon. Salmon uli. Blueberry ice. Ayan, oh. Tanggalin natin sila mga habang nag-iikot. Tapos pasok tayo dun sa loob. Pasok tayo dun para maipakita natin yung iba. Ayan, oh. Wala tayong daanan dito. Ayan, oh, dito. Ay guys, ang ganda ng puno ito. Tapos ang tangkad pa niya. Halos kasing height ko siya. Ayan. May mga gusto dito guys, oh. Dito ta. Ayan.
Kasi ito, pakita mo to. Ito gustong gusto ko to. Pero hindi ko sure kung ano to ah. Single lang siya. Kasi parang yun lang yung ano eh. Kulay lahat. Parang flame opal lang. Ayan oh. Single lang siya. Ayan. More on yung mga ipapakita ko dito guys, puro mga naka-plant box. Ayan. Pakita mo to, isa-isahin mo. Ayan, meron dito ang tricolor, lemon yellow, sakura, blueberry ice, brisa red. Itong isa, itong variegated na white, ito yata yung ano, ano ba yun? Alam, ang dami ko nang di kilala guys sa pangalan. Tapos ito yata yung ano, Pedro Bambino. Naku, yari tayo kay mama pag napanood niya yung video tapos di ko kilala. <laughs> Ayan guys, tricolor yan. Ayan. Sakura. Tapos meron pa dito ano guys. Ito, hindi ko sure kung ano to. Red Wonder or Orange Wonder. Wala kasi siyang bulaklak eh. Ayan. Tapos ito pa guys, oh, isa sa favorite ko. Itong nandito sa ano. Ayan. Ito, Bidadari. I-close up mo yung ano ta, yung bulaklak niya. Sige, lapit mo pa. Ayan. Kasi iba yung shape ng bracts niya guys. Hindi siya yung ordinary na bougainvillea na parang patulis lang. Ito hindi. Iba-iba. Para siyang butterfly kung sa malayuan. Single lang pala to guys ah. Wala tong ibang halo kundi bidadari lang. Ayan. So yung iba dito guys, may may-ari na. Kaya yung mga may mga gustong bumili dyan guys, mas maganda kung mas maaga kayo makapili. Kasi baka pagdating ng mga January is wala nang ano, wala nang maiwan. Katulad dito guys, itong nandito, may mga naka-reserve na to. Ito guys, kasama to nung sa Atimonan. Ayan, i-deliver natin to. Bonsai ito na salmon guys. Ayan oh. Kailangan lang natin ma-maintain yung malinis yung dito sa ilalim niya. Ayan, para walang tumubong ibang variety. Ayan. Ayan siya. First bloom lang din to guys oh. Ayan, first bloom lang din to siya. Kaya kung mapapansin nyo, hindi pa ganun kakapal yung bulaklak. Sa first bloom pa lang. Ayan.
Oy, may mga kwan dyan, sabihin mo.
Ma, anong ano yan? Anong opal yung pulang-pula na yan? Yung, ruby! Ruby. So yun guys, yung kanina sinasabi ko maroon ruby pala.
O baka gusto nila yun, oh.
Nakalimutan ko.
May buttercup na yun, oh.
May buttercup. Sige, papakita namin yan, tita.
Yun, oh, for sale yun nandyan, oh, isa.
Papakita namin. Ayan.
Ayun,
Kasi ito pa guys, oh. Ayan. Ito, parang grap ba to?
Ako nag-grab yan. Mm. <laughs>
Ay, sabi ko bakit meron dito 21J na variegated. Ayan. Kasi guys, pag kung ano kasi hindi kami nag-graft ng <laughs> 21J na variegated na may halong ano, yung ibang.
Tingnan mo nakatrim.
Ano kay sir?
So ito guys, a pink patch.
Ganda oh, ang ano.
Ay, iba pala yung pinapakita.
Tricolor, baka gusto nila yung tricolor doon.
So ayan guys, tuwan-tuwa si tita ko kasi ano, graft niya daw to.
Ayun pa oh, walang may-ari niyan, be oh.
Anong pangalan nung ano ma?
Ayun, ano yung tricolor?
Ito, purple opal.
Hindi ko kasi alam kasi walang bulaklak
Ah,
Oo.
ng ano ko.
Ito, variegated na ano, 21 Jewel.
6,500 yata. Nasa
Hawaii white. Tapos dito tricolor.
ganda, oh, tingnan mo. Ah, bidadari.
Tapos ito, Jinda white. Ano, Jinda white.
Yung ganda ng mga butterfly, no?
Tapos ito, hindi ko sure kung orange wonder or red wonder. Kasi parehas sila ng dahon. Kaya hindi ko ma-identify masyado. Ayan siya.
Na red. Tapos variegated din.
Ah, nandoon.
Ay, inilipat nyo?
Tapos pakita mo yung pink patch ta.
Isa.
Ayan.
Andun sa, bulaklak na yun, ah.
Pink patch to. Ayan guys, itong pink patch, hindi naman to super kagandahan kasi kung mapapansin nyo, hindi siya ganun kakapal.
Ibibinigyan mo na si tatay, be.
Kasi bago pa lang.
Uwi na si tatay, be.
Hindi pa. Pinapuli mo na sila?
Uwi na siya, oo.
I-stop mo muna saglit. Stop mo muna.
Ne?
Oo. So ayan guys, meron din tayong sakura dito. Ayan, tuloy na natin. <laughs> Meron lang ako nasikaso saglit. Ayan guys, sakura. Ayan, ang ganda niya. Ayan guys, yung mga plant box natin pala dito, nag-range siya ng ano, 1.5 to ano guys, to 8, ganyan, 8,000. Depende sa height niya tapos sa ano, sa, para may idea kayo guys pagka mag-ano kayo ng bougainvillea dito. Ayan. Ayan, ganda pa nito guys. Ang daming Brisa red. Ayan. Para sa akin, mas matingkad yung kulay ng Brisa red kaysa sa Fire Opal. Ay, sa Flame Opal. Ay, hindi, mas matingkad talaga yung flame. Mas dark lang tong ano nito pagka red itong Brisa. Ayan. Oh. Ikot-ikot ko lang kayo guys. Ayan, mga naka-plant box pa tayo dito.
Sabi niyo maganda ba yung violet?
Ay, tricolor. Gusto mo to. So ayan, gusto talaga ni tita tong tricolor guys. Oh. Pakita natin. Ayan. Itong tricolor. Saka itong tricolor guys, napakasipag talaga mamulaklak nito. Ayan. So kung gusto niyo bumili ng mga ganito guys sa amin, mas maganda makapili na sana kayo itong December. Huwag niyo na paabot ng January dahil kung tuloy-tuloy kasi marami na naka-reserve. Sayang, baka makuhanan kayo. Ang dami pa naman din may gusto. Putulan ko lang to guys. Ah. Ayan.
Ayan pa, oh. Diba? Dito ang harapan eh. Dito tayo. Dito ang harapan, ayan. So dito guys, meron pa tayong mga hindi namumulaklak dito. Ito, Magic Ice Cream, Golden Jackpot, konti pa lang ang bulaklak niya. Ruby Opal, Ruby, and Orange Wonder, tapos Hawaii Violet. Ayan. Meron din sa kabila. Ayan. Puro mga ano pa dito guys, more on multicolor. Iilan lang ang ano dito, ang single. Ayan. Ito pa. Ito guys, may may-ari na din ito. Sa Atimonan din to guys. Kasama to sa Atimonan. Kaya ma'am, kung nanonood ka, yan yung sa inyo ma'am. Oh. Ito pa. Ito, hindi to kasama sa Atimonan. Wala pa may-ari nito. So yung mga mahilig sa yellow dyan, ayan. Lemon yellow. Ay, hindi to lemon yellow. Lemon yellow ba? Ay, oh, lemon yellow pala to guys. Tapos Fire Opal, Brisa Red, Golden Jackpot. Brisa Red din to. Oh, Brisa Red din siya kaso pakupas na yung kulay niya. Ito guys, hindi ko alam kung kilala niyo to. Ayan, no. Marami may gusto nito guys, Nescafe. Ayan yung kulay ng ano niya. Ito yung mother plant namin ng Nescafe. Isa din to sa favorite ko. Ayan, no. Red na red siya tapos parang nagpe-fade siya ng pagkarang nagiging pink. Ayan. Sige, lapit mo pa. Ayan. Nakita-kita. Tapos, syempre, walang kamatayang Pink Panther Taiwan. Ayan, no. Sobrang dami talaga mamulaklak. Puro bulaklak talaga ang Pink Panther. Ayan. Tapos, meron tayo ditong Roma. Single lang to na Roma variegated. First bloom niya lang, kaya wala pa ganong bulaklak. Ayan. Nandun yung favorite mo tao. Yung ano, tricolor. Tara doon tayo sa harapan. Pakita natin. Ito pa pala, bago yun. Ito pa guys, oh, yung mga ano natin dito, multicolor na grafted bougainvillea. Ayan. Mga hindi pa sila ganun kakapal, tas hindi pa sila ganun ka, ano. Yung iba may bulaklak na, yung iba wala pa. Ayan. Yung iba dito, meron ng may-ari na pili na to. Ihiwalay ko na lang. Ayan, lalo, lalo na yung ano guys. Siguro ito guys, meron tong ano. Ayan, isa pa to. Isa to sa favorite ni Mama, Buttercup. Para daw siyang orchids. Kaso ako kasi hindi kasi ako pamilyar sa ano eh, sa orchids na bulaklak. Ayan, si Mama naman nagsabing orchids to. Ayan.
Ito pa guys. Yung mga grafted pala natin dito, siguro mga ano to guys.
Ako nag-grab niyan.
Mga nasa 3 to 5 na kulay. Pakita mo ta. Ito to. Ang ganda ng graft mo dito to. Kaso ano, wala ka namang red dito.
Bakit may red ba na variegated?
Meron. Strawberry red. So ayan guys, ito puro variegated to guys. Ang ganda rin, pero ang ganda rin niya. Ayan.
Eh, wala pa naman kulay nung nag-ano ako eh. Wala pang bulaklak.
Golden jackpot, golden jackpot, golden.
Kaya hindi ko alam kung ano ang ano.
<laughs> Puro tabi-tabi golden jackpot mo ta. <laughs> Pero may sakura naman dito.
Ito, gusto ko.
May sakura, mayroong coffee, coffee batik.
Ayan.
Ayan sinasabi ni mama, coffee. Tapos Hawaii violet, Hawaii white, saka magic ice cream. Ayan.
Madami din.
Ayan, ito pa. Mga grafted dyan guys. Tapos pakita mo yung ano, pakita mo yung kabuuan ako ta. So ito yung, ayan, buong itsura niya. Ayan. Ayan siya. Oh. Ayan. Tapos saglit lang, picturean mo muna ako, pang thumbnail. Ayan, ito pa guys yung grafted natin, oh. Ito multicolor. So ayan guys, sana nagustuhan niyo tong video. Then nagpi-picture lang ito ang thumbnail natin. <laughs> Kasi upload na natin to kagad. Ayan, oh. Ito yung part 2 guys. Para mapakita ko sa inyo yung mga namumulaklak ngayon.